Boss, mukhang praktisado ka.
Masarap-sarap.
Mukhang matagal mo nang ginagawa yan, boss, ha.
Yung pang-iska, matagal na, pero yung pagluluto, ngayon lang.
<laughs> Parang professional galawan, boss, eh.
<laughs> Hindi, joke lang. Oo, matagal-tagal na. <laughs> Siyempre, matik na yan.
Oh.
Ayun, oh.
Ayun, no. Yun, Boss M, magandang gabi, boss.
Uy, magandang gabi, pare. Aki.
Boss, ano ba yung mga ino-offer mo dito?
Marami tayong ino-offer, marami tayong babae dito, marami tayong...
<laughs> Hindi.
Hindi, joke lang. Hindi, meron tayong limang klase ng fried rice. Yung tatlo doon is Asian rice, tas yung dalawa doon, yun yung Filipino fried rice.
Wow.
Yung Asian rice natin, meron tayong Thai rice, meron tayong Yang Chow, tsaka yung nasi goreng. Yung nasi goreng natin, yun yung maanghang na fried rice natin. Tapos sa dalawang rice naman ng Filipino fried rice, meron tayong adobo rice saka bagoong rice. Na, oh, syempre, kilalang
Bagoong rice, boss. Magkano naman, boss, isang order nun?
yung kilalang fried rice natin, ng Filipino fried rice natin, depende kasi kung pork chop, chicken, may 175, 165, 160, ganun lang yung price namin, hindi naman siya tumataas, hindi rin siya bumababa.
Saktuhan lang, no, boss?
Oo, saktuhan lang siya.
Pangmasa talaga, no?
Oo. Tapos meron naman kami tatlong klaseng fried rice, yung Yang Chow, Thai rice, tsaka yung nasi goreng namin. Depende rin yan kung sa ulam mo, ganun pa rin, 175, 165, hindi rin siya tumataas, hindi rin siya bumababa.
Pero boss, balita ako, meron daw masarap dito na ano, kinalas ah, yung talagang tiga galing pa sa Naga City, dinala mo daw dito sa ano, Manila.
Yung ba yun? Nakakala ko kasing masarap dito, ako lang eh.
Ay. <laughs>
Yung kinalas, meron kami ditong kinalas.
Oo, boss, kasi gusto ko ma-experience yun, na-curious ako eh. Kasi napanood ko yung last video mo, boss, doon.
Oo, actually. Oo, actually, yun talaga mabenta sa amin dito.
Grabe.
Yun yung pinakamatandang kinalasan sa amin sa Naga City na dinala ko dito sa Manila. So masarap yun na actually yung sabaw nun, eh, halos 4 hours namin pinapakulan yung buto-buto kaya talaga malasa.
Grabe pala, no?
Tapos meron kaming sauce nun na mag-garlic talaga yung lasa niya. Kaya talagang mabentang mabenta sa amin yun. Meron kami nun, 150 pesos, tapos meron kaming 80 pesos noon yung good for one person.
Magkano naman yun, boss, isang order?
Pero bukas palalabas yung single order namin noon.
Ayun.
Doon muna tayo sa 150 pesos. Ayan.
Tsaka maganda dito, boss, talagang makikita mo kung paano, kung gaano kalinis niluluto.
Oo. Sa harap mo lulutuin yung pagkain, kaya alam mong malinis quality yung pagkain namin dito.
Tsaka kaayos, oo. Grabe.
Diba? Hindi gaya sa ibang restaurant, pag na medyo masama ugali mo, may konting dura yan.
Kaya nga, oo.
Dito sa amin, walang dura dito, makikita mo yan.
Boss, saan nga pala location nito sa mga gustong pumunta dito?
O yan, sa mga gustong pumunta dito sa Sinangag na Walk, Sinangag na Walk. Sa mga gustong pumunta dito sa Sinangag sa Walk, dito lang kami sa number 3 Luzon Street, Barangay South Signal, Taguig City. Open kami ng 2 p.m. hanggang 12 midnight. Ayan. So everyday kami bukas, wala kaming pahinga. Depende lang sa mga tao namin kung gusto nila magpahinga. Pag gusto nila magpahinga, doon sa may Campo Santo, maluwag pa.
Ayan guys, sa mga hindi nakakaalam, si Boss M, isa siyang food vlogger, kaya suportahan natin guys. Napaka ano yan.
Ito tayo, ano, isa tayong buwisit na food vlogger.
<laughs> Namimiss ko yung mga vlog niyan guys kasi ang sasarap ng mga food trip na ina. Eto, Prado, masarap din yung ano niya, paninda niya, kaya suportahan natin.
Ito, oh, tatlong klase ng ano, tatlong yang chow, yang chow rice.
Ayun no. Talagang si Boss M pa yung nagluto guys.
Tawag natin niluluto yan, oh.
Kung gaano kasarap si Boss M, ganun din yung tinitinda niya.
Aray ko. Gaano kasarap.
Yun, no? Baka Boss M yan.
Tatlo tong rice, no?
Walang tapon, no?
Ayun, no? Yung rice natin, masarap-sarap. Kaso napasukan ng kanin yung kamay pa ako. <laughs> Ito yung yang chow natin, no?
Ayun, no?
O, di ba? Isang rice.
Magkano yan, boss, yung ganon?
Ah, pag rice lang, 75 pesos. Tapos pag extra ka ng egg, 15 pesos.
75 pesos.
Ayan, o. O, rice.
Guys, ito yung kinalas ni Boss M. Ito yung dinadayo talaga sa kanila ngayon dito. Tikman natin. Tingnan nyo guys, ang dami ng serving, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Solid to guys. Tikman natin, ha. Grabe. Sabaw pa lang guys, panalo na. Quality talaga. Ayun, oh. May mga laman pa guys. Kaya kung mapadayo kayo dito guys, isa to sa mai-recommend ako sa inyo. So guys, so solid oh. Ito naman guys yung bagoong rice nila with lechong kawali. Tapos may itlog din siya guys. Sabi niya good for one person lang daw. Sa dami ng serving guys, kahit tatlo, kayang-kaya. <laughs> Tikman natin. Halatang bagong luto. Ito naman guys, yung yang chow nila with chicken. Tapos may egg din yan. Ayan. Masarap na yung kanina. Ito, masarap din. Crispy, juice. Guys, ito yung Thai rice nila. Ito talaga yung dinayo ko dito kasi hindi ko pa ito natitikman eh. Diba? Hindi nyo na kailangan pumunta sa Thailand para makatikim nito. Tikman na natin. Tsaka maganda dito guys, may mga gulay siya kaya healthy siyang kainin. Oh. Kanin pa lang, busog ka na. Tapos meron ka pang kasamang pork chop. Ayun, oh. Ito naman guys, yung adobo rice na Philippine na nakasanayan natin. Tingnan nyo naman guys yung kasamang siomai. Grabe. Ang laki. <laughs> Oh. Ito naman guys, kung mahilig kayo sa mga maanghang, eto, bagay na bagay sa inyo. Nasi goreng with tapa. Ayan, oh. Siyempre, laging may egg yan para solid talaga. Tikman natin guys. Eto guys, yung anghang niya, sakto lang naman. Hindi naman siya ganun kaanghang. Oh.
Balanse yung pagkakatimpla na itong tapa nila. Tapos pag hinalo mo na sa kanin, saktong-sakto lang ang alat niya. Kaya dayuhin niyo na to guys, dito sa Sinangag sa Wok. Everyday naman silang open. Quality.